Rin.
Oo.
O, di ba? Pagkatapos, ang sinasabi nila ngayon, eh, two hundred eighty-four uh, congressmen.
Ay, nako!
Yan na naman, yan na naman, eh, politika na naman.
Super majority! Ano daw po ngayon sa Kamara de Representante ang uh, nangyayari? Nagkakaisa na raw sila at nagsasanib-sanib puwersa para mapanatili sa posisyon.
Oo, eh wala man lang bang nagsabi, bakit naman?
Oo.
Bakit naman kagad naman nagpahayag ng pagsuporta naman ang bawat isa sa kanila?
Wala daw pong pakinabang yon, Sen. Wala.
Ha?
Wala. Nagkasundo-sundo lang daw sila.
Naniwala ka naman doon?
Ayun. Kung, kung ako'y naniwala, ay doon, doon sila nagkamali.
Tanungin mo ako.
Eh kayo po, naniwala ba kayo doon?
Hindi.
<laughs> Eh bakit naman kayo?
Paano na?
Oo. Oo.
Eh yung ang impeachment na ito eh, di ba?
Ayan.
Sino ba may kasalanan?
Oho.
Huwag na natin sabihin, oh, sinasabi, underperforming, kaya corrupt siguro or whatever.
Oo.
Hindi eh. Ang tao, nagalit eh, di ba?
Ay, opo naman. Dinaan nila sa balota ang galit nila eh.
Bakit wala silang ganong nakuha ng uh, boto sa Mindanao? Sino may kasalanan?
Eh sila.
Kanino mo ma-attribute yung kanilang uh, kapalpakan?
Mm. Oho.
Di sa, doon sa ginawang dalawang aksyon eh, di ba?
Ayan.
In-impeach nila yung Vice President na taga Mindanao.
Oh, pinakulong nila yung dating presidente.
Hindi pa sila tumigil doon.
Mm.
Ha, bigla na lang nilang hinuli.
Oho.
At pagkatapos itinapon sa kabilang daigdig. Ano?
Ayan, oho.
Hindi, kabila ng daigdig.
Kay <laughs>
<laughs> Nagalit ang tao.
Oo.
Pagkatapos sasabihin mo, ah, yung performance natin ang... Eh. Hindi, alam naman nila eh.
Oo.
Sinong may kagagawa ng impeachment?
Well, ang ito, ang i-quote ko dyan, ang sinabi ni Congressman Toby Tiangco, Sen,
Oh. Oh, bakit? Hindi mo paniniwalaan yung sinabi niya?
yun ang sinasabi niya.
Bakit? Magsasalita ba siya ng kasinungalingan?
Ay, yun nga sinasabi, totoo na nga ito sinasabi ko eh.
Ano sinabi niya?
Eh sabi niya, huwag niyo nang ituloy yan. Hindi makakatulong sa atin yan eh.
Oh, kasi nga siya yung manager eh.
Mm.
Siya yung uh, campaign manager.
Campaign manager ng Alyansa, tama kayo.
Ang, ina, ang, ang kanyang palaging iniisip kung paano niyo maipapanalo lahat ang mga senador ng administrasyon.
Oo. Oo.
Sa balikat niya ay...
Nakadag, nakapasan.
<laughs> Oo, pagkatapos nga naman, gagawa ka ng isang aksyon na ikatatagilid lahat ng kandidatong kanyang inaalagaan.
Oo, yung obligasyon na yon. Oo. Oo.
Eh bakit naman hindi siya magko-complain?
Oo.
Di ba?
Oho.
Oo, ang sabi niya, eh sinabi ko na nga huwag niyong gagawin yan eh. Sino yung gumawa?
Ayun.
Oh.
Tinuloy pa rin niya. Tinuloy pa rin nila.
Tinuloy pa ninyo eh.
Oo.
Oh.
Ay, kasi nga naman daw, kaya tinuloy ko, may mga pangako naman pala. At ngayon, hinahanap yung pangako, wala daw mai-release.
Oo, sinabi niya.
O, di ba?
Inangako na nga niya.
O, sino ngayon ang may kagagawan nun? Kung bakit nagkaganyan?
Oo.
Pagkatapos, ha, ang ginawang katwiran, underperforming yung mga cabinet secretaries.
Oh. Cabinet Secretary.
Kaya hindi ko masisisi.
Oho.
Baka may sama ng loob din naman yung uh, pinagtatanggal na parang ang sakit niya na.
Ah, tama kayo.
Nilagay, inalis mo ko doon, tinalagay ang perception ng tao na parang ako, hindi ko talaga naganap yung aking katungkulan.
Hindi. Yung aking trabaho, no?
Pero hindi naman yun ang issue, di ba?
Oho. Ah, well, ako nga, wala, wala talaga.
Wala ngang record eh.
Mag-iisip na lang talaga ang taong bayan.
Pag wala kang pamantayan, bigla ka na lang uh, magtatawag ng courtesy resignation.
Oo.
Wala naman ka pinagbatayan kung paano mo ko susukatin, saan mo ko dadalhin.
Oo.
Kung ako'y itatalaga mo po, hindi.
Oo.
Pwede ba yun?